Panibagong work week bubukas kaya't alamin natin kung magiging maulan pa rin ba ang panahon. Ihahatid yan ni PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.
Magandang araw po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa PTV4. Ito nga si Bagyong Hanna, kaninang alas 4 ng hapon, yung sentro ng kanyang mata ay nasa 245 kilometers north-northeast na Itbayat, Batanes, nagtataglay ng lakas na hangin na 155 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na aabot sa 255 kilometers per hour, kumikilos sa bilis na 20 kilometers per hour sa direksyong west-northwest. Meron naman tayo nakataas na signal number 1 dahil kay Bagyong Hanna at ito ay sa Batanes at Babuyan Island. Naasahan natin yung malalakas na pag-ulan for today sa Batanes at northern portion ng Babuyan Island. Wala man tayo nakataas na storm signal number sa ibang bahagi ng ating bansa, pero ngayong araw, asahan natin yung pabugso-bugsong malalakas na hangin sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Nueva Vizcaya, Zambales, Pampanga, Bataan, Aurora, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at ang northern portion ng Eastern Visayas. Naasahan naman natin lalabas na ating Philippine Area of Responsibility itong si Hanna this late evening or tomorrow early morning. Meron din tayong nakataas na gale warning sa northern, western at southern seaboards ng Luzon at western seaboard ng Visayas. Kaya yung mga kababayan natin mangingisda sa area na yan, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat, kung maaari ho muna tayong pumalaot dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon ng areas na yan. At yan po muna ang latest mula sa PAGASA Weather Forecasting Center, Veronica Torres.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.